Bangin ka ba kasi? Kasi nahuhulog na ako sa'yo naman kasi. Unggoy ka ba kasi?
Miss, nagpapayong ka ba?
Sumasabit ka sa puso ko naman kasi.
Inuulanan ka kasi ng kagandahan eh.
Mestizo ka ba kasi?
Ah, uh, miss, pinaglihi ka pa sa linggo?
You know I can't smile without you.
Kasi dumadagundong yung puso ko pag nakikita kita eh.
Pagod na pagod na ako. Maghapon ka na kasi tumatakbo sa isip ko.
Oh, tumataba ka na ata.
Kasi naman kasi mahal kita.
Bumibilog. At saka, unti-unting nagiging mundo mo.
Bagay tayong dalawa.
Ay, minamanat na naman yung puso ko.
Sure na.
Paano naman kasi?
Para mapa-develop
Laging sinisigaw yung pangalan mo.
di tayo tao, hindi rin tayo hayop.
Miss, naniniwala ka ba sa love at first sight?
Bagay tayo, bagay talaga.
Gusto mo, dumaan ako ulit?
Mapupulis kita. Kasi ninakaw mo ang puso ko naman kasi. Kuto ka ba kasi?
Sabi ng doktor, malala na daw yung sakit ko sa puso.
Lagi ka sa ulo ko naman kasi. Apoy ka ba kasi?
Dalawa na lang daw yung options ko. It's either I see you or you see me.
I love, I love, I love you. Magsalbabida ka nga kasi baka malunod ka dito.
Um, may exam ka ba? Gusto sana kitang i-take home eh.
Kasi naman
Pag ako yumaman, tatayo ako ng grocery store at sisiguraduhin kong mura lang ang mga bilihin. Dahil sa'yo lang naman ako magmamahal eh.
bagay tayong sure na.
Matalino ka ba?
Para mapa-develop
Kung matalino ka, sige nga, sagutin mo nga ako.
di tayo tao, hindi rin tayo hayop.
Grabe! Dami ng mga pick up lines, no?
Bagay tayo, bagay talaga.
Wala na nga akong maisip na iba kundi ikaw eh.
Kamukha mo si Papa P, Papa P, Ding Dong. P, Papa P, Papa P, P, Papa P, Papa P, Ding Dong. Exam ka ba kasi? Kasi.